Kumusta mga ka-atletiko? Si LeBron James, ang NBA icon sa loob ng halos 2 dekada, ay nagiiwan ng hindi malilimutang marka sa mundo ng basketball. Mula sa kanyang mga unang araw sa Cleveland Cavaliers hanggang sa mga pag-ikot niya sa Miami Heat at Los Angeles Lakers, nagpapatuloy si LeBron na isa sa mga pinakamauhusay na manlalaro sa liga. Gayunpaman, kahit na ang isang manlalarong tulad niya ay nakaranas din ng ilang matinding pagkatalo sa mga nagdaang taon. Ito ang limang pinakamalaking pagkatalo ni LeBron James sa kanyang makulay na karera. Warriors vs Cavaliers, January 16, 2017. Sa isang laban sa pagitan ng Cleveland Cavaliers ni LeBron at Golden State Warriors, matindi ang laban ng dalawang koponan. Ibinigay ng Warriors ang malupit na 126-91 na pagkawasak sa Cavaliers na nagmarka bilang isa sa pinakamasamang pagkatalo ni LeBron mula nang bumalik siya sa Cleveland. Kahit na may 20 points si LeBron, nahirapan ng Cavaliers sa kanilang pag-atake na nagresulta sa 35% shooting percentage mula sa field. Itong laban na ito ang naghudyat para sa isang epikong pagtatapat nila sa NBA Finals. Spurs vs Heat, 2013 NBA Finals, Game 3. Sa panahon ng 2013 NBA Finals, kinaharap ni LeBron James at ng Miami Heat ang matinding hamon mula sa San Antonio Spurs sa Game 3. Nagbigay ng magaling na performance ang Spurs at nagwagi laban sa Heat sa score na 113-77 at kumuha ng 2-1 na abante sa series. Nahirapan si LeBron sa mahigpit na depensa ni Kawhi Leonard na nagresulta sa 11 mintis sa kanyang unang 13 tira sa game. Ngunit nag-rebound ang Heat upang manalo sa seryeng ito in 7 games. Wizards vs Cavaliers, 2008 NBA Playoffs. Sa NBA Playoffs noong 2008, kinaharap ng Cleveland Cavaliers sa ilalim ng pamumuno ni LeBron ang isang di inaasahang pagkatalo laban sa Washington Wizards sa Game 3 ng unang round. Kahit na may 22 points si LeBron, natalo ang Cavaliers 108-72. Nagdagdag ito ng mahigpit na kompetisyon sa serye na naging kilala rin dahil humantong pa ito sa mga sagutan sa salitaan sa pagitan ni LeBron at DeShawn Stevenson. Pacers vs Lakers, February 6, 2019. Noong February 6, 2019, naranasan ni LeBron James ang isa sa mga pinakamalupit na pagkatalo sa kanyang karera nang harapin ng Los Angeles Lakers ang Indiana Pacers. Nagtala ang Pacers ng NBA franchise record na 19 three-pointers sa isang matinding 136-94 game. Kahit na bumalik si LeBron mula sa kanyang injury, hindi niya nagampanan ang comeback ng Lakers. Ipinakita ng pagkatalo na ito ang mga kakulangan ng Lakers at nagpataas ng chismis tungkol sa posibleng mga trade sa koponan. Sixers vs Lakers, November 27, 2023. Sa isang pagkakabigla para kay LeBron James at ng Los Angeles Lakers, ibinigay ng Philadelphia 76ers sa kanila ang isang kamangha-manghang 44 points na pagkatalo noong Nobyembre 27. Sa kabila ng 18 points at 5 assists na ibinigay ni LeBron, Hindi nagtagumpay ang koponan laban sa malupit na Sixers squad. Ito ang naging pinakamasaklap na pagkatalo sa karera ni LeBron James. Si LeBron James sa kanyang kamanghamanghang karera ay nakamit ang walang kapantay na tagumpay at maraming parangal. Gayunpaman, nagpapaalala ang mga pagkatalong ito na kahit ang pinakamauhusay na mga atleta ay dumadaan sa mga pagkatalo sa kanilang paglalakbay tungo sa kadakilaan. Bawat pagkatalo ay nagdadagdag sa kanyang pagpapalakas pa bilang manlalaro at leader na nagpapakita na kahit ang pinakadakilang atleta ay nakakaranas ng mga pagsubok sa kanilang pagtahak sa landas ng tagumpay. Kayo mga ka-atletiko, anong pagkatalo ni LeBron ang pinaka nadismaya kayo? I-comment mo na yan.